Vice Ganda, isa rin siyang nagbibigay ng saya sa mga ayuda ng Bubblies. Lalo na nung unang guesting ng Donbelle, talagang pilit nilang binubuking ang dalawa. At makikita mo sa kanilang mukha na kilig na kilig sila. Siya ang pinakamalakas na loob na magtanong kung sila na. Ngunit syempre nandun si Donny, talagang napakagaling mag-alibay. But hindi niya dininay. At doon niya rin sinabi na live na live na nag-good morning silang dalawa. Maraming nagmamanifest na sana soon mag-guest ang dalawa sa interview ni Vice Ganda. Panigurado lahat ng tanong ng karamihan masasagot at masasagot doon kay Vice. Dahil nung time na in-interview niya si Belle, talagang nabuking nabuking niya. At nasabi pa nga niya na hanggang ngayon ay nanliligaw pa rin si Donny sa kanya. Grabe ang saya ng netizen sa ginawa ni Vice Ganda.